Walang saysay, yan ang sagot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga paratang ni dating Congressman Zaldy Co sa panibago niyang video. Sinabi ng Pangulo dahil kahit ano umanong ibubunyag ni Co ay walang saysay kung hindi siya uuwi ng bansa para harapin ang kanyang kaso, para hindi na maulit ang mga palpak at guni-guning proyekto. Inilunsad ng Pangulo ang DPWH Transparency Portal. Si Cleizl Pardilla sa report.
Look at the quality of the statements. It means nothing. For it to mean something, umuwi siya rito.
Sagot yan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa panibagong video na inilabas si dating Ako Bicol Party List Congressman Zaldy Co.
Harapin niya yung mga kaso niya.
Ang laman, detalye ng kickback at hatian umano ng presidente at ng kanyang pinsan na si dating House Speaker Martin Romualdez sa mga isiningit na proyekto sa pambansang pondo mula 2022 hanggang ngayong 2025. Pero ang mga pahayag ni Co para kay Pangulong Marcos, walang saysay. Hamon ng presidente.
For it to mean something, umuwi siya rito. Harapin niya yung mga kaso niya. Kung meron siyang gusto sabihin, sabihin niya. Malalaman naman ng tao yan eh.
Kabilang si Co sa inisyohan ng warrant of arrest ng Sandiganbayan dahil sa kasong korupsyon at paglulustay ng pondo ng bayan. Kaugnay ito sa halos 300 milyong pisong halaga ng substandard na flood control project sa Naujan Oriental, Mindoro.
Ay maaari nito gawin.
Para di na maulit ang mga palpak at guni-guning proyekto kontra baha, inilunsad ng presidente ang DPWH Transparency Portal.
Kaya ito po, yung and the few namili kami para search
Naglalaman ito ng mga impormasyon ng lahat ng proyekto ng Department of Public Works and Highways mula sa halaga ng infrastruktura, bidding, status ng konstruksyon, hanggang sa satellite image o larawan ng mismong proyekto.
iba pang mga detalye, specific queries that yan. Geotag, geotag, ibig sabihin may location dyan, location.
Makikita sa portal. Maaari ring i-report kung tapos na, depektibo, may kapareho, hindi pa kumpleto o guni-guni ang proyekto.
Mula simula, English at saka Tagalog. Kung may makitang hindi tama o labag sa batas, aksyonan natin kagad. Lalong-lalo na pag ito ay naituro sa atin ng ating mga kababayan. Ito ay isang sagot na digital na pader laban sa korupsyon ay magpapatibay sa ating paniniwala. Ang pamahalaan bukas, tapat at nakikinig sa sambayanan.
Gaya ng transparency na sinasabi ni Pangulong Marcos, ibinahagi ng presidente na nakapag-usap na sila ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin. Naging kontrobersyal ang pag-alis sa pwesto ni Bersamin at dating Budget Secretary Amenah Pangandaman matapos makaladkad sa flood control scam.
There's no bad blood, there is no acrimonious feeling there. Si Sec Mina, because her name was dragged into the whole thing. Kung ano man ang mga questioning, kung ano man ang mangyayari, We want to be sure that she's not in a position where she might be suspected of influencing all that.
Sa ngayon, nag-aalala raw ang pamilya ni Pangulong Marcos at mga kaibigan sa kanyang kapatid na si Senator Imee Marcos. Kasunod ito ng alegasyon ng presidential sister ng paggamit umano ng ilegal na droga ng presidente, First Lady Liza Araneta Marcos at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos.
We've been very worried about my sister. The lady that you see talking on TV is not my sister. And that view is shared by our cousins, our friends. Hindi siya yan. Ano nang hindi siya yan. So that's why we worry. So we are very worried about her. I hope she feels better soon.
Hindi na raw nakakapag-usap sina Pangulong Marcos at Senator Imee at hindi rin niya ibubuyangyang ang problema nilang magkapatid sa publiko.
It's anathema to me to talk about family matters generally in public. I do not like to, we do not like to show our dirty linen in public.
Cleizl Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.